O Tantan, extra challenge ha. Parehas tayong kakain ng balot. Pagkatapos mong kainin niya, ako naman susunod. Sarap ba yan?
Ewan ko, hindi ko pa natitikman. Ang gago ka.
Higupin mo. Huwag mo ikalat, <laughs> dyan mo lang ilagay.
Wait lang.
Ito, di patong papasok mo dyan.
May tubig eh.
Okay lang, papatong mo lang naman. Papatong mo lang, ganun, oh. Para bubuhos.
Uy, may tubig yan eh.
Okay, ayan.
Bato. Wait lang.
Kakaalaman. Diyan may tapon yung ano.
Mga basura. Ito pa. Ba't tatlo lang eh?
Ba't ano yan? Ubusin mo?
Hindi.
Oh.
Hindi ko naman kaya ubusin yun eh.
Dapat ubos ha.
Wait pa. Para delivery. Malas na lang.
Ba? Ba? Mukhang masarap yan ah.
Hindi na sisiw. Wala na yata yung sisiw.
Ba, mukhang wala naman sisiw ah.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Okay.
Ayan na.
Kayang-kaya yan. Huwag mo kasing titingnan, tinitingnan mo eh.
Hindi ko kaya kainin.
Yun. Lumitaw na.
Naku, wala. <laughs> Wala. Wala.
Patingin.
Wala oh. Liit eh. Naku, wala.
Yun.
Yun. Kaso may balahibo eh.
Oh, walang tanggalan ng balahibo. Kainin mo yan.
Putang ina, meron.
Yan. Kainin mo yan.
Ang laki! Paano ko
Kainin mo.
Kainin mo, tinanggal mo muna yung bato.
nakakainin? Ang laki!
Kainin mo yan.
Wala, ang laki! Oh, ano?
Ay, kainin mo.
Kadiri! Kadiri!
Mamaya na yan, mamaya. Sisiw muna. Ilapag mo yan.
Kadiri!
Sisiw muna.
Ayoko kadiri!
Si, pumikit ka, kainin mo.
Ayoko.
Huwag mo sayangin. Huwag mo sayangin, kainin mo.
Kadiri!
Pumikit ka, kunyari, isipin mo.
Kadiri!
Isipin mo, fried chicken.
Kadiri!
Huwag mong paglaruan.
Fried chicken!
Pumikit ka.
Anong puti?
Huwag mong paglaruan. Ge, pikit ka, pikit ka. Tapos kainin mo. Pumikit ka.
Meron ba iba nito?
Ha?
Malaki. Laki.
Wala kang ulo.
Hindi, yan na yun. Pumikit ka kasi.
Laki kasi paano ko ito kakainin? Buti sana kung maliit to, kakainin ko lang to. Payag mo ako, maliit. May paa na oh.
Maliit lang yan eh.
Ang ina, may paa na. Eh, dito to pinaano eh. Tari.
<laughs> May tari na tayo. Sige, susunod nga para makakain na rin ako.
Ano yan?
Subukan mo lang.
Ayoko eh.
Eh, sige, try mo lang, try mo lang, try mo lang tikman.
Sige, try ko lang ah.
Yan, tapos sabay mong ganun. Pumikit ka kasi. Yung puti muna ang try mo, yun na, oh.
Mga sayang.
Huwag yung sisiw.
May ano pa naman, buhok pa naman.
Pikit ka lang, tapos lunukin mo.
Ang ina mo. Laki oh.
Ge, huwag mong paglaruan.
Meron ng kamay oh.
Tanga, sisiw yan eh.
Putol eh.
Sisiw yan eh, syempre.
Paano ko kakainin yan? May kamay na oh.
Ito nga muna ang puti, yung puti muna ang kainin mo. Yan, ganun mo sa sukas, diretso kain. Ge, subukan mo lang.
Meron pong buntot. Hindi na lang nilagyan ng ulo. Yung buhay na ito, maglalaro ko lang si gagano lang yun oh.
Pakita mo.
Try mo lang.
Hey guys.
Ayoko na.
Susunod ako naman eh. Oo.
Lang.
Yan.
Ay, nakain ko na.
Kainin mo na. Gumagabi na. Kainin mo na.
Ang ano kasi kakainin ko pag ako.
Kainin mo na.
Buti sana kung gano'n no.
Kainin mo na. Yeah.
Kadiri.
Yan, game.
May tari na.
Game.
Ah.
Pikit ka, tapos tikman mo. Yeah. Tikman mo lang. Pag gano'n kasi, lunok na agad yung <laughs> diretso. Gano'n na kaya ako kumain ng balot.
Oo, try mo muna. Tikman mo lang.
Ano kasi to?
Eh, challenge nga yan.
Tikman mo, dilaan mo.
Huwag mong pag ano yun, Kate. Challenge nga yan eh. Bilis. Huwag mong sayangin, aba. Sige na.
May buto na.
Malambot lang yan.
Malambot, may buto.
Bilisan mo, anong oras na oh. Ang tagal ng video.
Kukusi muna. Di kumakain eh.
Bilisan mo na.
May buto na eh. Kain ko na yun.
Bilis na. Panis kayo, kumakain si Tantan ng balot. Yeah.
<laughs> Pero ito kakainin.
Okay.
<laughs>
<laughs> Natatawa ako eh. Yeah.
Ano ko yan kakainin?
Ha?
Ano ko yan kakainin? Ang laki.
<laughs>
<laughs> Ang laki.
Palit tayo.
Hindi. Para-paraan ka eh. Ako lang nga susunod, iniisip ko rin sa akin eh.
Hindi ko makain. <laughs> Ang laki.
Ganunin mo kasi, oh.
Ang laki. Oh! Ano yan? Pwede na yun mag-isisiw eh.
Pansabong. Pansabong lang.
Kadiri.
Lunukin mo ganon. Huwag mo isipin pansabong yan.
Pwede na yung panlaban mo.
Huwag mo isipin pansabong yan, tanga. Lunukin mo na, bilis. Aba.
Hindi ko makain. Yan. Prituhin mo, kakainin ko to.
Fried chicken nga. Isipin mo fried chicken.
Prituhin mo. Hindi pa fry.
Masarap, masarap pa yun sa fried chicken.
Sige na. Ang tagal naman ni Tantan, oh. Galing mo lang, oh.
<laughs> Ikaw, try mo.
Lunok.
Ikaw, try mo.
Ikaw nga, sa'yo yun. Ako nga meron dito, eh.
Ano, meron pang buto.
Eh, syempre, eh,
Parang kamay ng manok.
Sayang.
bilis na, itry mo na.
Malamig na oh.
Eh,
Malamig na.
Parang kamay ng manok.
yun na. May tali. <laughs> Sige, subukan mo lang. Bilis. Pumikit ka. Pikit ka. Tapos ganun mo. Isipin mo fried chicken yan. Isipin mo, fried chicken, fried chicken, fried chicken. Ganun. Sige, subukan mo. Makakain mo yung fried chicken.
Ang liit eh, parang fried chicken.
Fried chicken na maliit.
<laughs>
Sige na, try mo na.
Ito na lang. Itong kalahati.
Lunukin mo na nga. Sige.
Ito na lang.
O yan.
Oh, yan, yan. Sige, pwede na yan.
Okay, yan.
Ayun, natanggal na nga yung buto-buto eh.
Ready mo na yung tubig mo.
Yan.
Tanggal na nga yung buto eh.
Diyan ka na.
Oo, bilis.
Oh, yan, andyan na yung Pocari.
Oo.
Oh, yan.
<laughs> Sige, kakainin ko to ah.
Sige.
Oo.
Sarap.
Ge, bilisan mo.
<laughs>
Iniisip mo kasi.
Uy, bastos!
Lunukin mo. Ganun lang lunok. Oh. Sige. <laughs> Kakain din ako ng balot.
Buo yan, oh.
Ay, hindi, wala pa sisiw kasi to.
Buo yan
Mali ka ng pinili.
Buo yan eh, duya.
Mali ka ng pinili.
Hindi ko yung pumili, ayaw ibigay sa akin. Sarap pa.
Mm. Mali kang pumili kasi ng balot.
Duya na ito.
Mm.
Maling balot ng napili mo.
Duya?
Ano yun?
Duya mo. Scammer ka.
<laughs>